Recently, in Asian Artist Awards, SB19 is the ultimate performers. Talaga namang mapawaw ka sa kanilang performance sa stage. Kaya naman mga Chinese ay namangha sa kanila. Ayon sa komento ng isang Chinese netizen, fan na siya ng SB19 after niya mapanood ang lahat-lahat ng performance ng mga artist sa Asian Artist Awards. Ang performance daw ng SB19 are different. Love the stage, embrace, cherish the stage. Yan ang na-feel niya sa performance ng SB19. Ito namang Chinese ay sabi niya muntik na siyang maiyak sa galing ng performance ng SB19. Talagang namangha daw siya. Sabi ng iba, SB19 have skills at walang backup singers. O di ba nakakabilib din pala sila. And then sabi ng iba, SB19 is the best boy group, they singing live and stable. Ang ganda ng boses ng SB19, high notes, really strong at lahat, halos lahat-lahat ng mga audiences ay na strong at hype na hype sa performance ng SB19, lalo na ang Gento performance nila. Kaya maraming salamat sa komento.